Anong ginawa mo dyan sa kalat na yan, oh? Grabe, winasak yung ano, yung ano to, tissue. Grabe. Ay, shocking. Ano to, wasak-wasak. So yun, mga master, kararating ko lang. Ayun, galing sa pagtitinda. Ayan. Naku. Ang tindi ng ginawa ng alaga ko. Ayan. Naku, winasak. Grabing kalat, oh. Ano ba yan? Bibi! Bibi! Halika rito. Anong ginawa mo? Ha? Anong ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo? Anong ginawa mo dyan sa kalat na yan, oh? Grabe, winasak yung ano, yung ano to, tissue. Ayun, ito, ito. Ay, pat. Naku, winarak-warak. Naku, yun, ah. Uh, mga master, kararating ko lang kasi galing pagtinda. So, hindi ako nag-vlog. So, ito yung nadatnan ko ngayon. Yung makulit naming alaga. Yan ang ginawa, oh. Yan si P B. Ayan, anong ginawa mo dyan, P B? P B? Anong ginawa mo sa kalat na yan? Ha? Ha? Bakit anong, ba't ka, ba't ka nagkalat dito? Ha? Nako. Nagsimula. Sino mga master, no? Ayun, ah, uh, ito ngayon lang kasi ito, ano eh. Ngayon, ngayon lang talaga to siya nag, ano, nagsira. Nagkalat ng ganito. Kasi, nung mga nakarang araw, iniiwanan namin dito. Wala naman tong ano, wala naman tong, hindi naman siya nagkakalat. Nako na, bu buti ka mo yung mga gamit dito, hindi naabot, oh. Nako, kung nahila tong ano na to, oh. Mga wire na to, kung nahila yan, sigurado. Kaya, dapat ngayon, eh, sinira. Kasi ang nangyari nga, mga master, eh, umalis yung ano, yung mag-iina ko. Yung isa pumasok, yung isa nag, pares nagpunta ng school. Yung ano, kaya walang naiwan dito. So yun, pagbukas ko ng pinto, yan ang nangyari. Yan ang may kagagawan.
Siya. Anong ginawa mo, P B? Ha? Grabing kalat mo ah. Nakita mo ba yun ha? Kinalat mo? Shocking talaga oh. Buti walang mahalagang bagay na kinutkot. Naiwanan dito sa baba. Ah, kaya pala. Kaya pala, iniwanan nila ng walang pagkain. Hindi na. Diyan nakalagay yan eh. Ganyan yan eh. Kakalatin niya talaga yan. Pag may laman yan, mga master, hindi niya gagalawin yan dyan. Pag may laman yan. Yung kainan niya, hindi niya aalisin niya dyan. Pero pag wala, aalisin niya yan dyan. Grabe na to. P B, anong ginawa mo dito? Grabe na yan. Anong ginawa mo? Grabe yan ah. Ano yan, P B? Anong ginawa mo dyan? Talaga naman, oh, buti nandito yung mga charger, oh. Kung lumawit lang to ng konti, nako. Itong mga wire na to. Ay, nako, P B. So yan mga sir, hanggang dito lang. Ayun, ah, pasensya na kayo kung ilang araw din akong walang vlog about sa akin pagtitinda. Kasi nga yung ano, yung ginagamit ko pang vlog, eh, nagluloko na. Nagpapatay-patay uh, siya. Ah, pag ino, pag nag-on ako ng video, mamaya-maya ilang segundo lang mamamatay na, mag-o-off. Hindi ko alam kung anong problema, siguro dahil sa luma na rin siguro kasi second hand ko lang talaga nabili yun. So yun, hindi ko na ano, hindi ko na, hindi na ako mag, hindi na ako magpapakita kasi pawis na pawis ako tsaka kararating ko lang, nakahubad ako. Yun, siya yung may gawa, siya yung sala rin. Ayan. Siya. P B, ikaw yung may gawa. Ikaw. Ng kalat na yan na marami. Yan. So yan, ah, Yan, kung hindi ka lang cute, nako. Ala eh, hindi naman natin pwede saktan kasi syempre aso yan eh. Hindi naman kung tao yan, hindi magkakalat yan. So yan, hanggang dito na lang mga master. Ayan ha, hanggang sa susunod na mga vlog, abangan nyo pa rin ako. So yan yung mga bago dyan, please uh, pa-subscribe naman at pa-like and share yung mga video ko mga master para medyo mapanood naman ng iba. So yun. Yan, kararating ko lang galing magtinda. So yan, walang tao dun sa taas. Walang tao dun. Yan, pagpasok ko ng pinto, yan ang dinatnan ko. Yan, kararating ko lang. So yan, uh, hanggang sa muli. Bye-bye!